Abangan! Bilateral exercise ng Pilipinas at Amerika na Salaknib 2024. Nagbukas na. Spartan Battalion naglunsad ng pulong-pulong kasunod na nangyaring engkwentro sa Ragay, Camarines Sur. Benepisyo ng organic farming ipinalaganap sa mga miyembro ng Peoples Organizations, katutubo at mga abata ng Bulacan, inaasahang magpapaangat ng kanilang pangkabuhayan. Change of Command Ceremony ng Sinagtala Battalion, pinangunahan ng 7ID Commander. Kaugnay Troopers, sumabak sa kauna-unahang triathlon sa Special Operation Command sa Fort Magsaysay. Global research firm na Institute for Economic and Peace, nagbahagi ng kanilang Peace Advocacy Campaign sa Kaugnay Division. Ngayong summer, sama-sama nating iwasan ang sunburn mula sa safety tips ni Kuya Kiro. At sa ating tuklas kaalaman, alamin ang kwento sa likod ng gusaling General Luna at General Tinio ng 7th Infantry Division. Ang lahat ng yan, tutukan mamayang alas 12 ng tanghali sa Kaugnay Virtual TV.